Hello, Darna! Welcome po sa Panlasang Ameripina. Ngayon po ay gagawa ako ng cheese bread sticks. So, ayun, ano pang hinihintay nyo? Samahan niyo po ako. Mga kaibigan, gagawa po tayo ng breadsticks. So, ito po, nilagay ko na po yung flour saka yung butter. Ngayon po, ilalagay ko na po yung 1/2 cup na honey. Ayan po. Pag gumagawa po ako ng bread, any kind of bread, honey po ang ginagamit ko para mas healthy po siya. Ayan po. Imimix ko po yan. Yan, ito po mga kaibigan, imimix ko na po. Yung pong palang honey natin, galing pa po siya sa beehive farm, sa honey farm. At nakita ko po talaga kung paano i-extract yung honey niya doon sa beehive. So, ayan. At yung iba po talagang may mga pakpak pa ng bees yung ano niya, yung hives niya. Kaya ano po ito, raw and unpasteurized. Ito po mga kaibigan, minimix ko na po yung mga ingredients natin. Eventually po, tataasan ko yung speed ng mixer natin. Ayan po. Ayan po mga kaibigan. Ito po, pag well blend na po siya at ganito na po yung consistency niya. Iwan po muna natin siya dyan. Leave it for 30 minutes and then dadagdagan po natin siya ng another 2 cups of flour and then 2 cups of wheat flour. Ayan po. Ito na po yung dough natin, yung bread. Sobrang laki po niya after 2 hours na pinaalsa ko. Ika-cut ko po siya or i-divide ko siya by 4 at gagawin ko po siyang breadsticks. Ito na po yung cheese bread sticks po natin mga kaibigan. Luto na po siya. At ito naman po yung plain lang po siya kasi yung anak kong panganay ayaw niya ng may cheese. So ito po, plain lang siya. Ito po mga kaibigan, titikman ko na po yung cheese bread sticks na ginawa ko.
Po niya at lasang-lasa po yung cheese. Tingnan niyo po yung texture niya. Sobra pong lambot at sobrang moist nung bread niya. Ayan po, oh. Sobrang lambot. Ayan. Gawin niyo po ito sa mga bahay niyo mga kaibigan at napakasarap. Magugustuhan po ng mga anak niyo ito. Kaya po pala na ako gumawa nitong cheese breadsticks kasi yung anak ko pong panganay, meron silang, yung swimming team nila, merong parang social gathering, lahat ng mga swimmers. May dinner po sila at nakasign up po akong magdala ng cheese breadsticks. Kaya ayun, gumawa po ako at naisip ko, i-vlog ko na rin. Ayan. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, mga kaibigan, paki-follow po, paki-share, paki-comment at paki-like at pa-heart na rin po. Maraming maraming salamat po mga kaibigan sa patuloy niyo pong pagtangkilik sa akin at lalong-lalo na po sa mga dati kong followers at lalong-lalo na rin po sa mga new followers ko na ngayon pong araw na to biglang dumami yung followers ko. So maraming maraming salamat po at na-appreciate ko po kayo. Hanggang sa muli po mga kaibigan, abangan niyo po ang muling paglipad ni Darna.